Pamamahagi ng relief goods sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu. Kailangang ayusin ang proseso. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Umaapela nga si Cebu fourth District Representative Sun Shimura sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan at sa Commission on Audit na ayusin ang proseso ng pamamahagi ng relief goods sa mga biktima ng malakas na lindol sa Cebu. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Kamara ay sinabi ni Shimura na nagkaroon ng bottleneck o pagkaantala sa pamamahagi ng food packs at mga emergency supplies dahil sa mahigpit na requirements ng Relief Distribution Sheets o R D S kung saan pinapapirma pa ang bawat bibigyan ng tulong. Sang-ayon si Representative Shimura na mahalaga ang transparency at audit rules, pero kanyang pakiusap ikonsidera ang agarang pangangailangan ng mga biktima na nagdurusa sa gutom, uhaw at kawalan ng tirahan. Nagpaabot ng taus-pusong pasasalamat si Shimura sa lahat ng nagbigay ng tulong sa mga biktima ng lindol, pero mungkahi niya magpatupad ng mas mabilis at makataong sistema. Inihalimbawa ni Shimura ang pagpapatupad ng post-distribution validation, digital beneficiary tagging o simplified emergency tools upang maiwasan ang pagkaantala ng relief operations.
I therefore urge the Commission on Audit and the relief distributing agencies for the national government to devise a more adaptive and humane strategy for emergency relief distribution, one that addresses the urgent needs of victims without unnecessarily sacrificing audit rules and procedures. This can be done through a post-distribution validation, digital beneficiary tagging, or simplified emergency protocols. The system must respond to human needs and not the other way around.
Yan po si Cebu fourth District Representative Sun Shimura. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.